Kain na tayo guys ng dinner. Ayan. <clears throat> Ayan o, may baon ako. Tapos ito, plastic. Ilalagay ko ng ganito para malinis yung aking plato. Dahil ang aking plato, iuuwi ko pa to. <laughs> Gagamitin ko na naman sa sunod na off ko. Tapos, ito yung kanin ko. Ito, nilagyan ko ng mga ano, mga tissue gawa ng ano baga. Nag, tinanggal ko siya sa ano, sa, sa plastic. Kasi yung ano, yung tira ko kanina, di ba? So, ito yung tira ko. Yung tira ko kanina, meron pa siyang kalahati na isda. Ayan. Dagdagan natin mula dito. Ayan, oh. Binalot ko talaga siya para hindi siya mag-ano, hindi siya mag-leak yung ano, yung sabaw. Kasi ay, syempre, isda ito, di ba? Maano, amoy paksiw pa din siya. Pinaksiw ko muna siya, tapos nilagyan ko siya ng gata. Masarap. Kaya yung ano niya, yung suka niya, nag-aano yung suka. Mag-ano tayo, mag-gloves tayo. Saan ba yung gloves ko? Ang bango, ang bango pero syempre pag nag-ano kasi sa kamay mo, hindi ko kasi siya mauubos kaya ay, ay ano ko lang siya. Yung isda ko, tama na yung isda ko.
Kakamayin, kakamayin ko muna siya gawa ng malinis pa naman itong kamay ko. Tapos i-ano ko na, itatabi ko na siya. Ayan, kasya na yan. Tapos ito, itatabi ko. Iuuwi ko na lang to. Iuulam ko bukas. Sobrang dami pala siya. Hindi siya kayang ubusin. Sabi ko kanina, eh, ano, yung isang, yung isang ganto, pang isang kain ko. Pero ang dami pala talaga. Sobra-sobra. Ayan. Anuhan natin. Lagyan natin ng tissue para hindi siya mag-leak. Tapos ito mamaya, ito, itatapon ko na to. Para yung bitbitin ko, magaang na. Hindi na masyadong madami dito sa aking plastic. Ayan. Ganyan na siya. Tapos ito, ang kakainin ko. <clears throat> Ayan. O, diba? Tapos, lagyan natin ng sabaw. Ang sarap nitong sabaw, guys. Kain tayo. Handa natin ang tubig. Lamig. Sarap ng ampalaya, mapait. Yung kinainan ko kanina, mayroong hugasan siya ng kamay doon. May, may faucet doon.
Ito yung isda. Kasya na to. Tama, tama na to. Kasi yung kanina, pinil-, pilit ko lang inuubos kasi para nga baga wala na akong ano, para itatapon ko na itong baunan. Ay, hindi naman pala kayang ubusin. Apat na hiwang isda kasi to. Bali, bumili ako sa Giant ng Saba. Dalawang piraso. Kasi buy one take one yun eh. four dollars eighty cents. Yung dalawa. Ang laki ng saba. Ganyan talaga kahaba. Tapos hinati, hinati ko ng apat. Ang binaon ko, dalawang buntot at dalawang gitna din. Naiwan yung dalawang ulo at dalawang gitna. Sa sunod na day off ko na lang yun aanuhin ko. Ipiprito ko. O, diba? Hindi na ako bibili. Tapos itong hipon, ang binili ko, limang piraso lang. Limang piraso, two dollar. Ang yung una ko sa, kasing niluto kanina, yung isda. Parang pinaksiw ko muna. Tapos, nung paglagay ko ng gata, sinabay ko na din itong ano, <clears throat> itong hipon. Kasi pag ma-, matagal na niluto yung hipon, nag, ano, di ba, nagtitigas. So, itong pagkain ko ngayon, two dollar yung hipon.
Tapos ang isda, two dollar din. two dollar forty. Kasi isang piraso lang yun eh. Tapos yung gulay ko kanina, yung ano ko, ampalaya ko, one dollar twenty cents. Tapos ang talong ay one dollar twenty cents din. Tagkakalahati lang. Hindi, wala pa nga kalahati yung kinuha ko eh. Ang lalaki kasi niya. Tapos yung talong, ang laki, ang laha, ang hahaba. Yung isang maliit lang ang ginamit ko. Yung malaki, iniwanan ko. Itong ampalaya, ang laki. Ganito kahaba. Parang one-third lang yung ano ko, yung kinuha ko. Ayan yung talong, oh, hiniwa ko ng... Tapos itong gantong gulay, naibay ito eh. Kinuha ko lang sa amin. Marami dun sa amin, hindi naman binili yun ng amo ko. Kaya kumuha ko. Yung gata, konti lang din naman ang ginamit kong gata. Yung sobra ko itong gata noon pa. Yung sa packet baga na gata.
Mahirap lang magtanggal ng ng balat ng hipon. Mag-aalas sais na to. Dinner ko. Bye-bye. Thank you.